Paano nagsimula yung partner na na-discover ninyo si Manay?
Ano kami dito ni Ate Vilma na pumunta kami dito kasi para may mga matulungan din na may mga sakit. Yun po, nakita namin na siya pala ay mayroong sugat sa likod pero hindi namin alam kung gaano kalaki.
Kung gaano kalaki yung sugat?
Pag taas namin nung kanyang damit, doon nakita namin grabe ang laki pala ng uka ng sa kanyang likod. Super laki po. Yun.
Akala namin, yung lakad niya is slow motion. Yung lakad niya. Akala ko, may sakit siya sa puso kasi nahihirapan huminga. Yung pala yung sugat niya, yung problema.
Ano pong kumpletong pangalan?
Ako po si Edita Orcio na taga Kalagimit, Oas, Albay. Maraming maraming salamat kay Bill. Siya yung naging dahilan kaya nakilala namin yung Quantumin. Kaya kung hindi kay Bill, hindi gagaling ako.
Halimbawa, nakikinig ngayon si doktora sa'yo. Yung gumawa, ano ang mensahe mo kay doktora?
Maraming salamat kasi kung hindi dahil doon ninyo gawa, hindi ako gagaling. Kaya maraming maraming salamat. Simula nung nag-Quantumin ako, yun, doon nagsimula. Kaya nung naramdaman ko na gumagaling ako sa Quantumin, tinuloy-tuloy ko na hanggang sa gumaling na. Hindi ako gumamit ng kung anumang bagay, gamot, basta Quantumin. Yun ang nakapatuyo hanggang sa tuloy-tuloy na. Yun na ang nakagaling.
Nabanggit niyo po parang nagsimula sa maliit lang na tagihawat.
Maliit lang na tiyagyawat yun, tapos lumaki ng lumaki. Kung ano-ano ko na ginamit, wala naman.
Ay, ang galing na nga. Oh. Yung ganyan.
Dati ano yan, lubog. Yung ano, di ba yung likod ko?
Oh.
Lubog ngayon, pumantay na siya.
Oo nga po, ganda na oh.
Pantay na siya.
Pantay na po. Bumabalik na talaga siya.
Unti-unti na.
Oh, ayan oh mga kaibigan, oh, kita po ninyo. Malinis na po ngayon, pantay na po sa kanyang likod. Magandang maganda na po ang itim.
Yes.
No medication applied. Talaga Quantumin Plus po ang ginamit. Maraming pwedeng tumaas ang kilay. Ano ang iyong masasabi?
Para maniwala sila, kung sila may sakit, subukan din nila para nila, maramdaman na magaling talaga ang Quantumin.
Ito yung ginamit ko.
Napakasaya na may ganito, na mayroon kaming napapatunayan, parang misyon na maraming tao ngayon nagpapasalamat po sa aming ginagawa.
Yes.
Sa simple way, may natulungan ka. Ngayon, magaling na. Happy-happy kami.